Ayan tayo ng kalakal. Magkano kilo ng bakal?
Bakal, otso.
Ayan. Saka yun, mga bote. Dahil na... Dahil na paligaya ng bote na ito, oh. Tayo ng bakal. Ay, naalis plastic, ano? Tayo ng kalakal. Ating kalakal.
Ito pong ko na to.
Ano yung ko ng bakal din yun?
Hmm.
Ay, sabi niya na. Uh, pero kung nata yun, ibang hindi yata bakal na puro yun. Parang tanso at ay.
Ito bakal to.
Itong isa, alumi, tanso. Aluminum.
Ito, alloy.
Alloy.
Hmm.
Ah, magkaiba sila.
Hmm.
Ah, sige. Sige.
Ito, quince.
Ah, sige. <clears throat> Ah, para tayo hindi yata nakakuha yung timbangan mo. <laughs> Kalahating kilo agad.
Uh, wala sa kwan.
Ah, wala. Ayan, three, one fourth agad yung nauna niya. Isang kilo siguro. Ah, sige ho. Ayan, no? Advance ng one fourth.
Bali lima.
Ah, sige ho. Eh, okay lang ho yan.
Ang batang lalaki. Ang babaeng babae. Puro Ba, naka-eight eight siya.
Yan. Ito, oh. Yan, bigay ko na sa inyo yan.
Naka-eight siya. Naka-eight eight na. Eight? Ano ito? Ha? Dos pesos. Oo. Eight.